Hi guys! Share ko nga lang sa inyo ang ilan sa mga masasayang kaganapan kagabi sa Game 6 ng PBA Finals na ginanap dito sa Araneta Coliseum. At kwentuhan ko nga muna kayo na mabilis kung ano mga pangyayari bago naganap ang championship. Sobrang excited ko nga, 5 o'clock pa lang dumating na ako ng maaga. At nakita ko nga dyan, nag-warm up na agad ang TNT Tropang Giga. At nagulat nga ako, may nakita akong dalawang lalaking nakasuot ng ganitong kasuotan. Pero sa palagay ko, mga Igorot sila at nakakatuwa lang kasi nanood din sila ng PBA Finals. At nakita ko nga rin nanonood dito, napakagandang si Miss Shaira Diaz. At spotted nga rin ang Converge player na si Schonny Winston. At ganun din si George King na import naman ng Blackwater. Grabe, napakatangkad naman niya. At nakita ko nga rin dumaan dito sa harapan ko ang PBA legend na si Bong Alvarez. O, crowd check muna. 14,668 na katao ang nanood ng live kagabi dito sa Araneta Coliseum. O, asa na yung mga haters ng PBA na nagsasabing wala nang nanonood ng PBA? At pumunta na nga tayo sa exciting part kung saan nanalo na nga ang TNT. Di ko na ipapakita sa inyo yung mga highlights ng game dahil for sure naman napanood nyo na yun kagabi. At natapos na nga ang game dyan sa score na 95-85, lamang nga ng 10 ang TNT. Pero kudos pa rin sa Ginebra team, ang ganda ng pinakita niyong laban sa series na to. Sobrang pinakaba niyo ako kagabi, lalo na nalamangan niyo ang TNT ng 11 points. Dagdag pa yung napakagandang laro talaga ni RJ Abarrientos. At full support nga dito ang fiancé ni Idol Kim Aurin na si Miss Trisha Jash. At sobrang happy ko nga para kay Idol Kim Aurin dahil sa maikling panahon pa lang niya naglalaro sa PBA, nakakuha na agad siya ng kampyonato. At sobrang blessed ko nga din dahil itinuring nila akong isang kaibigan. Di ako naging iba para sa kanila kahit isa lang naman ako normal na fan. At ito nga rin ang isa sa mga sinusuportahan ko simula noon pa hanggang ngayon. Grabe, Santa Lucia days pa lang, idol na idol ko na to si Idol Kelly. At alam nyo ba na isa si Idol Kelly sa napakagaling mag-appreciate ng effort talaga ng fans? Kaya isa rin talaga yun sa hinahangaan kong katangian niya. At sa part nga na to, ay pinarangalan na nga si Idol Jason Castro bilang Finals MVP. Kaya hiniram ko muna tong award niya para makapag-picture.
PBA Governor's Cup, the champion player of the conference.
At sa part nga na to, tinatanggal nga ni RHJ yung net ng ring. At mukhang nahihirapan nga siyang tanggalin yan dahil ginagamitan niya lang ng kamay niya. Kaya naghanap na ng gunting yung mga staff dyan. At ito naman ang ilang eksena sa dugout celebration ng TNT.
So, ayun lang guys. Abangan niyo sa aking susunod na vlog ang naging after championship celebration ng TNT Tropang Giga kasama ang mga fans. Salamat sa panonood. See you sa next video. Babush!